Hi guys! This is Caridad Official TV. So, ang topic natin ngayon guys is 5 sign na mahal ka ng iyong partner. So, ano nga ba yun? Ang video ito guys ay nakakuha ako ng ideya sa aking kaibigan dito sa YT na si Hayati Leen Vlogs. Hello sis, this video is for you. So, bago ang lahat guys, mag-intro muna tayo.
Please subscribe Caridad Official TV.
So yun nga guys, this video is own opinion ko po ito. Hindi ko po to kinuha kung saan-saan. Kumbaga, this is my own opinion or ako nag-create ng 5 signs na mahal ka ng iyong partner. So, comment na lang kayo doon sa baba guys kung mayroon ba akong tama dito sa aking sinasabi. So, una, ikikiss ka sa noo bago umalis. For example, yung husband mo or partner mo mag-work. Tapos, bago siya umalis, syempre ikikiss ka niyan. So, para sa akin, pag ikikiss ka sa noo, kunwari ikikiss ka ng partner mo dito sa noo, hindi sa lips, parang feel ko, sobrang mahal ako, tapos parang nirerespeto ka nun. Yun yung feel ko pag sa noo ka ikikiss.
Wow!
Ewan ko lang guys kung ano saan you feel na i-kiss ng iyong partner bago ka umalis. Pangalawa, iniisip ka palagi kahit nasa work. For example, kakamustahin ka na, oy, kumusta dyan sa bahay? Anong kinain mo? Anong niluto mong lunch? Ganun naman talaga pag mag-asawa. Tapos, ikaw naman asawa, sabihin mong, kumusta yung trabaho mo? Parang ganon. Nag-i-exchange kayo ng, ano, nag-i-exchange message kayo. And then, sabihin na, uy, magpahinga ka, sabihin ng asawa mo, magpahinga ka muna dyan ha, huwag kang magpapagod, kasi mamaya papagurin pa kita. <laughs> Guys, maganda kasi yung video guys na oh, may ano din, comedy din. So, yun yung pangalawa. Pangatlo, if LDR kayo, always siya may time palagi sa'yo. Yung di ka naghahabol ng oras kung kailan magte-text.
So, walang, pag love ka ng tao, walang pinipiling oras yan. Siya talaga unang mag-text sa'yo niyan. Hi, babe. Hi, Han. Kumusta ka na dyan?
Wow.
Kumain ka na? Anong ulam mo? Yung ganyan. Tapos, anong oras ka may time? Tawagan kita ha? Yung ganyan, yung walang pinipili kasing oras pag love mo yung isang tao. Walang pinipiling oras kung kailan mag-message, kung kailan tumawag. So, kung busy naman yung inyong partner, sabihin mo, mamaya ka na lang tumawag ha kasi nandito yung boss ko or whatever, etc. So, ganun. Walang pinipili pag love na love ka ng iyong partner. So, yan yung tip number 3. Ay, sa pang-apat. Di tinatago password ng phone. All in all, always siya open sa'yo. So, yes, ito totoo to guys. Kasi 'di ba, pag love mo yung isang tao, hindi i-open yan lahat sa'yo. Meron din namang privacy, pero para sa akin, alam niya yung password ko, alam din niya yung alam ko din yung password niya, pero hindi ako nangingialam kung sino ano. Ano lang, kasi pag once pakialaman niyo yung gamit ng, kasi personal nilang gamit yan eh. I mean, tapos personal ko din to. So, pag, hindi ibig sabihin guys na mangingialam kayo, hindi kayo mangingialam, may tinatago na kayo. Mas maigi na yung mayroon kayong privacy. Malalaman mo naman yan sa isang tao kung may tinatago o wala. Kasi iiwan lang dyan yung phone, o silip ka kung may ka-text. Wala lang. Kasi, di ba, kung mahal mo yung tao, hindi ka magdadalawang isip o pag-isipan siya ng masama. Ganun yun. Kunwari, kung alam mo yung kasi pag alam mo na yung password tapos mag-open ka sa phone niya, parang hindi na kasi, wala na kasi kayong privacy dalawa. Kasi syempre may work din yung asawa mo about sa work. Tapos ikaw din. Malalaman mo yung partner mo kung nagluloko or hindi. Kasi pabayaan lang yung cellphone mo na kayo, uy, may nag-text sa'yo. Yung parang ganun guys, yung parang may respeto kayo sa isa't isa. At may trust kayo sa isa't isa. Ganyan yung true love. Hindi yung ibigay mo na yung password mo, mangingialam ka na, ikaw na mag-reply. Yun yung umpisa ng away niyong mag-asawa or mag-boyfriend or whatever. So, yun yung number 4. Yung number 5. So, ito guys, maka-ano nito si Hayati Leen, yung nag-request sa akin nito. So, ito, pakinggan mo to sis ha.
Pagkatapos nyo maglabing-labing, always may I love you and thank you. Oh, ganun talaga guys. Alangan naman, pagkatapos <laughs> maglabing-labing, diretso agad hilik. Di ba? So, kailangan talaga, pagkatapos mag-labing-labing yung dalawa, ano talaga, always say thank you and I love you. So, hanggang sa mayroon kayong peace of mind, dalawa, bago matulog, and say good night, kiss to each other. So, yun lang guys. Sana nagustuhan ni Hayati Leen yung video na to kasi siya yung nag-ano sa akin ng video nito. Sobrang thankful ako kay Hayati Leen kasi pinaano niya sa akin yung video na to, pina-explain niya sa akin. Although, itong video na to guys, or itong 5 sign, akin-akin lang to guys. <laughs> Opinion ko lang to guys. So, I hope Hayati Leen, maka-ano ka nito, maka-relate ka nito, or malaman mo from this video na mahal ka ng partner mo. So, yun lang guys. Sana nagustuhan ni Hayati Leen ang ating video for today. Mega mega loud shout out to all my friends. Pigadong Social, Joylyn GBE, Palangka ng Japan, Jumaps, and also Jade's Diary, Sasay 21, at saka si Daddy West na siya talaga yung nag-tsatsaga sa akin and nag-push na ipagpatuloy mo yan Karing yung positive, mga positive vibes mo sa iyong YouTube. So yun lang guys, Caridad Official TV. Hanggang sa muli and God bless us all.